Tinawag na tayo para kumain. Yes. Medyo madilim na lang. Ayan. Kasi medyo gabi na.
Pinapiyo kami dyan nga to. May baba kayo.
Wala. Sabi niyo hindi na magluluto. May kanin na.
Hindi naman sila.
Kasi sinabi mo daw wag nang magluto.
Sino?
Sinabi mo, sabi ni Louie kanina.
Wala naman pala kain.
Ayan. Tumawag na sila uli. Kakain na daw kami. Ang dilim. Ayan. Masamid pa ako. Ayun! Ready na. Adobo. Kaldereta. Anong tawag dyan?
Lechon kawali.
Lechon kawali. At saka seafoods curry. Yeah, dahan-dahan. Yung mga, yung mga, sige, go.
Okay. Pili mo yung laman.
Laman? May laman ba to? Walang bagoong ang suka natin. Ayan, sausawan natin.
May ketchup pa.
Ah, teka. Suka.
Wala nang dagdag pa rin. Pala yun.
Isa lang.
1.5 lang.
Ang 1.5, kayo lang iinom.
100 ang kunin mo. O kaya pag dyan ako kasi ngayon mo, bili ka ng tatlong buwan na.
Tatlong, oo, yung tatlong sakto. Ay.
Tawagin mo si kuya mo.
Hiramin mo na yung ano, oo. Hiramin mo na lang yung... Bakit yun ba? Anong ginagawa? Ang lechon kawali tapos ang sausawan to. Ano ba yan? Bagoong at saka suka. Di na!
Kita man, nagbasit na po.
Nabili pa ako ng kanin.
May isang kaldero pa akong linuto doon.
Okay lang, ilang yan kita. Hindi.
Pusit yun. Ano naman?
Diba?
Pusit naman ba yan?
Hindi naman ang kuwan.
Pusit hipon. Hindi ko naman na. Tama na yan. Gamitin mo na kutsara yan, ah.
Doon.
Hindi pa, hindi pa. Hindi may tira dyan, ikaw ang titira. Alam mo, ano, ti mapampanabo na na. Ano kayo?
Kuha na pa ako ng dalawang supot sa taas.
Nakailang baso ka na?
Uy, ako hindi pa ako nakainom dyan.
Si ay, kuya mo wala pa.
Kanino yung andyan kanina?
Binalik ko. At hindi naman malamig na.
Tata Louie, tinagtibay ti puyat eh, ah.
Na, mabuburyo ako doon sa...
Huwag mo na dadagdagan yan, ha?
Ay, hindi ko na dadagdagan. Ito lang sauce ang kukunin ko. Iwanan ko na yung ano. Sa taas, kagabi, ayoko silang papanoodin ng TV at matutulog na ako. Di daw.
Jack!
Louie, oh.
Jack!
Sopa.
Di da mo
Hawakan mo mabuti.
Kasasaon.
Ibaba mo din yung tasa, ah.
Meni, Jack, iti balay, iti kami TV nga dua ken ni Louie. Ita ta, istorya nga istorya, nagpigsa ti sao da nga dua. Ti pag-istorya da jay Nabuya da jay, ajay ayam da.
Nabuya da.
Hindi nga business. Iniddep ko ti TV na kawin.
Ano, nag-away, umakyat sila sa taas, itinuloy nila yung away nila sa taas.
<laughs> Binat na kita niya.
Huminto kayo, hindi na kanyang pinapanood. Lalo da mga pigsa.
Pigsaan da mga lalalo.
Pinatay da di TV.
Tapos yan.
Ha?
Tapos it's sabat ka.
Ano?
Eh, supot mo na.
Sabi ko,
Ita tinakontak ko pa nga nalunag, hindi kinadaw ko.
Sabi niya kanina eh.
Isu nga dyan.
Basta may luto. Huwag mo na, di wag mo na iluto. Di wag na.
Bakit ba lumambot?
Lumambot lang.
Sobrang lambot nga. Ayan,
hindi, oh. Mahirap palutungin.
Oo nga, nakatatlo, nakalimang salang na ako yan.
Ah, pero masarap naman. In
Hindi pa mulit at ta.
Okay.
Ti mantika.
Hindi na, okay na.
Hindi na. Baka
Okay na, tapos
puputok yan. Puputok.
Binabad ko pa ng tubig. Para pumutok.
Dapat yan kasi nasa ref, ilagay sa ref.
Kaya yan ang ginawa niya diyan sa kuwa. Paano kung marerekaduhan ng gusto eh.
Eh, masarap naman.
<laughs> May walay na yung buto.
Na tagal na tayo hindi nag-ulam ng ganyan eh.
Ikarga mo na.
Estopado.
Ay, damot tayo, adi basong.
Apangkat, intad ko kiniluwin.
No.
May alas 8 na ba?
Ang galing mo magsandok.
Ganun. Siguro.
7:15 kanina bumaba ako. Pinilian ko na yan. Tingnan mo yan. <laughs> Tinira ko puro buto. Papakin mo na. Wala, wala na talagang ganyan.
Yung, meron pa.
Coke.
Basta, tira mo na sige.
Wala na yung ano. Eh? Pero may kape ako sa taas.
Eh, kasi po na gayam da pinag-ikot ko di TV.
Ang tuloy.
Napanak ni nanay mo.
Bakit? Ang sama, ang ano?
Nagalas ko ugalin ko na baka sabihin nung isa, ayaw mo pumunta dito. Nana.
Pinagkukwentuhan lang naman ang masama ang loob si Louie.
Oo, <laughs> dahil pinatay ko yung TV.
Napagalitan tuloy ako ng dahil sa'yo, kaingay-ingay mo kasi. Ang tagal ko kaya silang inano. Uwi na tayo, Betty. Yan yung nakikain, tapos may take home pa. Ayan! Jaran! Oh.